Pinsan, bigyan mo naman sa akin na para may kita naman ako.
Nakompromiso ko na yun kay Hepe. Pero kausapin mo pa rin siya. Baka pwede kayo maghati.
Salamat, Insan.
Ganda umaga, kumpadre.
Uh, doon muna kayo sa labas. May pag-uusapan lang kami. Andres, pag nandito tayo sa opisina ko, huwag muna tayo magtatawagan ng kumpadre. Maggalangan tayo. Pwede ba yung sombrero mo? Pakitanggal nga.
Opo, Mayor.
Manambit. Pinahalongkat ko itong two oh one file mo. Maganda mga accomplishments mo. Ang problema lang, ang iyong eligibility. Lack of formal schooling. Alam ko hindi mo naintindihan ito. Ang ibig sabihin nito, eh kulang ka sa pinag-aralan. Grade two lang pala natapos mo. Santa Clara Public School. Alam mo, nagtataka kung paano ka naging pulis. Kung sa bagay nung araw, matapang ka lang at marunong kang humawak ng baril, pulis ka na. Lalo na kung dikit ka kay Mayor. Alam mo, Andres, umpisahan mo man mag-aral ngayon, bago ka makatapos ng high school, ay uugod-ugod ka na. Pero huwag ka mag-alala. Kahit na mawala ka sa pagkapulis, bibigyan pa rin kita ng trabaho. Magkumpare yata tayo. Kahit na hindi mo ako tinulungan ng eleksyon. Alam mo, magdadagdag ako ng mga basurero. At ikaw ang gagawin kong foreman. Kapatas. Kapatas ng mga basurero. Ikaw yun. O sige na, Andres. Mag-report ka na kay Hepe.
Pinagitnaan ka ng dalawang lalaki sa jeep.
Opo.
Nakita mo na yung pinasa doon sa isa yung bag mo.
Opo.
Mamumukhaan mo.
Opo.
Si Hepe, andyan ba? Andyan ba?
Ah, nandiyan sa loob.
Andun.
Tinatanong kita.
Pare.
Ito, kolektahin mo ito.
Si Hepe.
Sinong hepe? Siya na ngayon ang bagong hepe.
Kaya humanda ka, Manambit. Una kitang sisibakin, tapos isusunod ko yung mga tuta mo riyan.
Hindi mo na ako kailangan sibakin, Tenyente.
Ano, tinente? Kapitan! Hindi ba nakita? Nanganak na yung bar. O dalawa lang, hindi pa kayang bilangin, ha?
O sige, kapitan akong kapitan. Hindi mo na ako kailangan sibakin dahil magbibitiw na ako sa pagkapulis. Hayan ang baril ko. Hayan ang tsapa. Tunawin mo. Gawin mong hikaw sa ilong. Uy, kaya pala hindi nangangati ang batok ni Mayor. Andito yung pulgas.
Manambit! Siguro kailangan sumaludo ka muna sa akin. Happy na ako ngayon.
Burgos, nung pulis pa ako, halos makomang na ang siko ko sa kasaludo sa'yo. Pero ngayon hindi na ako pulis. Bakit naman kita saluduhan? Paninipsip na yon. Ano ako, ikaw? Oh.
Anong ginagawa mo dito?
Kanina pa nga ako naghihintay, Charina.
Paano ka nakapasok?
Eh, mababa lang naman yung bakod nyo eh. Di, tinanong ko na lang.
Ipapupulis kita. Umalis ka na.
Tinitira mo yung mga pulis sa T V, tapos ngayon, sa kanila ka rin tatakbo.
Sabi na umalis ka na eh.
Charina, pwede ba?
Ipapupulis kita.
Charina, kaya lang naman talaga ako pumunta dito para ibigay sa iyo importanteng impormasyon.
Lolokohin mo pa ako, eh gusto mo lang naman ako.
Hindi sa lahat ng panahon, nagbibiro ako. Kung gusto mo, alis na ako. Sayang lang ang impormasyon na ibibigay ko sa'yo.
Teka, ano ba yon?
Tungkol sa isang opisyal na pulis.
Aba, eh, napakasasamang mga pulis niyan. Kung totoo ang nasabing impormasyon. Sa ganon, papuputukin ang nasabing police official at kapag ito'y mainit na mainit na, ay saka ipasasalvage ang kawawang mga bilanggo ng nasabing opisyal.
At palilitawin nilang na-encounter ang mga bilanggo at lumaban. Kaya napilitan silang patayin ang mga ito. Tingnan mo nga naman, Ka Fred, ang mga pulis, kasuka-suka.
Aba, talaga. At bukas,
Muli na naman po naming uupakan ang mga dapat upakan at purihin ang mga dapat purihin. Ito po si Charina Santos
ang inyong kaibigan, si Fred Falcon, sa programang Hoy!
sa programang Hoy! Dilat!
Dilat!
Ang hindi ko malaman ay kung saan kumukuha ng impormasyon ang babaeng yun tungkol sa atin.
May pinagsabihan ka ba, Anghel?
Sir, hindi ko naman magagawa sa inyo yun eh. Kapag sinilat ko kayo, di papatay niyo ako.
Sir, baka naman nabuhay yung mga sinasalvage nito. Pagkatapos itinago sa media.
Imposible yun, sir. Lahat ng pinapatrabaho niyo sa akin, sinisigurado kong patay.
Pwes, saan niya nakuha ang impormasyon? At tukoy na tukoy niya ang modus operandi natin.
Teka, sir, may naalala ko. Napanood ko to sa T V. Nagrarally. Ganun niya kakursunada si Charina.
Kung ganun, isa lang ang paraan para patunayan mong hindi ikaw ang Judas. Dukutin mo at patayin si Charina sa harapan ko!
Anong tinitingin-tingin mo dyan?
Wala. Wala ho.
At kapag beripikado na...
Beripikado na!
Paano mo na-verifika?
Yun yun, sir. Wala nang problema. Solved na ang problema mo.
Sandali, sandali. Anong walang problema? Eh, wala nga tayong bagong scoop.
Hindi yun. Yung hinahanap nating matagal na.
Ha?
Presentable. At yung taong humahabol dun sa gustong pumatay sa'yo, andyan nakakulong. Siya! Siya yun! Siya yun! Siya!
Sino naman itong mga to?
Ewan ko dyan. Siya pa rin.
Siya ba?
Siya.
Ah, eh, teka, paraan.
Tabi nga.
Ah, mister, ikaw ba talagang bumugbog dun sa taong gustong pumatay sa akin? Aminin mo na naman, oh. Ikaw ba yun?
Ako nga yun, miss. Pero hindi ka bayanihan yun. Nagkataon lang na mainit na mainit ang ulo ko, desperado ko. Gusto ko ng matodas, nagkataong siyang natodas, malas niya.
Ano bang kaso nito?
Traffic violator yan. At nagnakaw pa ng bisikleta.
Sir, Excuse, excuse your language, sir.
o hindi magnanakaw.
Hindi ko ninakaw yun. Nagkataon lang na kailangan ko ng bisikleta at may hinahabol ako.
Ha? Nagpaalam ka ba?
Eh, wala yung may-ari. Nagpaalam ako doon sa bisikleta.
Oh, tingnan mo talaga itong katwiran ng tao to.
Art, narinig mo naman yung sinabi ng tao, di ba?
Pambihira.
Na emergency, may hinahabol siyang tao. Kaya nanakaw niya yung bisikleta.
Ah, uh, miss, ah, excuse your language. Hindi ko ninakaw yun.
Oh, kita mo na, Art, hindi naman pala niya ninakaw eh. Sige na naman, tulungan mo naman yung tao. Eh, gusto ko sana siyang kunin bodyguard eh.
Bodyguard, bodyguard. Di ba sinabi ko naman sa'yo pwede mo akong kunin bodyguard?
Art, hindi nga pwede, di ba? Dahil baka matanggal ka sa trabaho, magkakaproblema pa tayo, di ba?
Sige na naman, Art, oh. Please, tulungan mo naman kami, oh. Ilabas mo na siya. Art, please.
Sige na nga.
Thank you.
Sige na nga.
Madali lang to, hawakan mo to.
O, Ricky, dyan na lang muna kayo sa kotse.
Pinsan! Oh, huwag ka nang ihirit. Dito lang tayo.
Bonggoy, pwede ba huwag ka muna maglalalayo sa akin na nagka-trauma ako doon sa nangyari?
Oo, ma'am, papatayin ko na ito.
Ha? Sino?
Ah, hindi. Yung magtatangka ako sa inyo, ma'am. Unahin ko na ito.
Ah.
Unahin ko na ito.
Ah?
Unahin ko na ito.
Eh nako, halika na nga.
Sabi ko sa'yo, madali lang. You just concentrate on the ball. And your swing. Yung, yung arms mo, diretso. Yan, ganyan. Okay? Swing. Okay. Swing.
Ah, uh, ma'am,
Ha?
Yan.
anong gagamitin niyo?
Ganyan.
Yung number seven.
Oh, isa pa.
Seven?
Oh.
Seven?
Mm-mm.
Okay. Swing. Yan. Okay. Yun. Ganon.
<laughs> Oh, teka, teka.
Kayang-kaya mo yan. Yun.
Ah, hindi, hindi. Ako, ako.
Ah, uh, boss, okay ka lang ba?
Okay lang ako. Ano ba nangyayari sa'yo?
Ang ganda-ganda mo naman. Ang bango-bango mo pa.
Tama ba yun, Ernie? Tama ba yung hit ko, ha? Tama ba?
Oh, tama yan. Tama.
Talaga?
Tama.
Ah!
Bakit?
Ah! Boss, dapat ako tinuturuan mo niyan eh. Para pag natuto ako, ako na magiging kalaro mo, di ba?
Oo, sige, sige. Dito ka. Ayan.
Hindi, boss eh.
Ganito, ganito. Ayan, ayan.
Ba't ka tumigil?
Hindi, dapat dito yan eh. Yan.
Ha?
Sige na.
Yan.
Eh, Bonggoy, hindi ba parang yakap na to?
Ah, hindi, malamig, boss eh. Kaya kailangan yakapin mo ako.
Ah.
Paano ba talaga to? Dito ka nga.
Shirley, ganito lang yan.
Ayan. Sa likod ko, ayan. Lumapit ka nga.
O yan. Yan, ha.
Ayan. Tama ba to?
Tapos, swing mo yan.
Swing ko? Tama ba?
Mali!
Ha?
Mali yan! Ganyan! Ganyan!
Ganito?
Yan! Yan mismo! Ganyan! Naku, boss! Ang bango-bango mo naman! Ang bango-bango mo! Nakakagigil! Ganyan nga, boss.
Tama.
Tama?
Tama. O, tama.
Yan mismo ang tamang ano.
O, tapos i-swing mo.
Kanya nga lang, bago ka
Tapos?
Oh.
titira, yung nagtuturo, kikis muna. Yan! Ganun nga yun.
O, tapos swing.
Bonggoy, ang bilis mo.
Bango-bango mo talaga, boss.
Swing.
Nakakagigil.
Ang bilis mo magturo.
Oh, tama yon, tama.
Pero okay lang.
Hindi tama. Ayan ang bola, oh.
Yan.
Hindi ka nakatingin, eh.
Ha? Eh, eh, isa pa, isa pa.
Okay, isa pa, isa pa.
So, titira na ako ngayon?
Hindi! Bago ka tumira, kikis ka muna sa nagtuturo.
Bakit? Ah, mm.
Iyon! Hindi ba ang ganda, boss?
O, game.
Oh, sige, sige.
Yan.
Ganito?
Iyan ngayon ang bagong golf.
Bagong golf?
Ang bango talaga! Mga kabighani! <laughs> Aray ko. Galing yun.
Ano nangyari, Bonggoy?
Naku, Ernie. Tara na.
Kaya punta ng bola rito.
Ang baho-baho ng hangin dito. Mahawa pa tayo. Tara!
Mabuti pa nga.